Guys, ngayon pala ay magluluto tayo ng pancit canton o chilimansi. Ito naman, o. Ayan. Ito. Ito ang sa pancit canton chilimansi. Tapos, pag mainit na to, lagay natin ang pancit canton dito. Tingnan nyo. Yan. Luwag na ito. Yan. Tapos, i-close natin to. Yan. Pag mainit na to, pag mainit na to, hindi pa siya ba yung mainit. Ito ang lalagay natin dito. Ito pa. Paano magluto ng pancit canton? Turuan ko kayo. Ito, makikita niyo to. Ito ang lalagay sa pancit canton. Tapos, ang tapos, ay, na.
Yan na, play na
Lang. Naka-play yan. Tapos, lagay natin ang yung may sili. Tapos, ito na naman. Ito.
Ano? Tapos, tingnan natin ha. Ha? Pabili ng itlog. Bumili ka ng itlog. Bumili ka ng itlog, ma. Di ba nagpapabili ako ng pancit canton? Dapat sinabi mo na lang kaya.
Ito na lang ulam ko.
Ha?
Ito na lang laing.
Laing? Tapos, check natin. Mama, di ba, ano ulam mo nga?
Laing.
Ako ulam yan?
Sa akin.
Ay, wait lang. Bibili nga ako itlog.
Hindi na, hindi na. Ano to?
Ah, ah! Mama! Mamayang gabi, ito ulam mo pancit canton. Tapos, may itlog.
Ayaw mag-chicken mamayang gabi?
Ha?
Chicken? Sabado ngayon eh.
Sana hindi na malasing si Papa. Nakakabaliw yun eh.
Hindi, nag-vlog ka. Huwag ka maingay.
Ha?
Eh, tapos ka na vlog?
Ha? Hindi pa. 6, 9.
Okay na yan.
Lang.
Bye-bye ka na.
Tapos, tingnan niyo yung luto ko. Sarap. Tapos, sabi kay kain sa akin.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Sabihin hanggang ano?
Hanggang sa huli. Bye-bye. Pero, huwag kalimutan mag-like, comment, share, at subscribe. Bye-bye.